Parang kasama niya yung babae. Nakahiga. Ayan. Saan? Saan sila pupunta? Uy. Ah. Makita ko. Diyan sila. Kinarga niya yun. Ang daming langaw. Parang damit ng babae. Parang kilala ko to eh. Parang damit yata to ni Lilit. Ah. Ay, ito. Bakit amoy patay? Parang malamsa. Amoy patay ito. Hmm. Bakit mabaho? Hmm. Ah. Parang ka kalilit to eh. Oh. Bakit nandito to? Ha? Bakit nandito to? Uy, sandali! Uy, uy! Uy, sandali ha? Hala! Uy! Saan? Bakit mo yan ginawa? Uy, sandali lang! Hmm. Hello, what's up po mga idol? It's me again, Choy Enato, Ghost Hunter. So welcome back naman po dito sa ating munting channel. So for today's video natin, vlog natin mga idol ay mag-update tayo no sa sa hapon na ito. Kaya sa lahat ng mga viewers natin na hindi pa po nakapag-subscribe, mag-subscribe na kayo at syempre huwag kalimutan i-click niyo ang bell button para updated po kayo sa lahat ng mga bago nating mga upload. So samahan niyo po ako ngayon uh, mag-explore sa sa hapon na ito. Dito po, balikan natin, mag-update tayo at sana may makita tayo dito at makita natin yung babaeng estudyante na grabe, binugbog talaga ng jowa mga idol, ng lalaki. Kaya samahan niyo po ako at samahan niyo po ako hanggang sa dulo ng video na to. Kaya tara, let's go. So ayan mga idol, no? So mag-update tayo. Susubukan natin dito ulit kung meron tayong makita sa pag-vlog natin ngayon. At marami po ang nagre-request na balikan natin ulit, no? Kahit may manood man mga idol o wala sa vlog na ito, pero patuloy pa rin tayo. Maraming nagbabasa sa atin, pero patuloy pa rin tayo sa ating pag-vlog. Kaya samahan niyo po ako ngayon. Uh, sa lahat po na hindi pa po naka-follow sa aking Facebook, official Facebook account, Choy Timlor po. Uh, i-click ninyo mga idol, Choy Timlor po. At i-follow ninyo ang aking Facebook account. Maraming salamat.
So ngayon, saan ba tayo pupunta ngayon mga idol? No, samahan niyo po ako ngayon sa hapon na ito. Siyempre, mag-iingat tayo, no? Baka may maapakan tayong ahas dito. So gusto ko lang pong sabihin na sana po uh, suportahan ninyo ang aking Facebook, no? Choy Timlor po aking Facebook mga idol. Sana mag-follow din kayo, puntahan niyo po aking Facebook at samahan niyo po ako doon sa aking Facebook account kasi marami na akong ipopost doon. So ngayon, balikan natin dito kung anong mangyayari. Napakatahimik talaga. Grabe yung tahimik. Ang tahimik dito. Hmm? Saan pa tayo dadaan dito? Uy. Parang wala namang daanan dito. Nalimutan ko na yata itong shortcut na ito. Kung saan tayo dadaan dito. Wala. Ano yan? Parang kakaiba naman yun ah. So yan mga idol, no? Parang nawawala tayo dito. Doon siguro tayo sa kabila. Kasi parang walang daanan dito. Medyo nakakatakot. Pero patuloy pa rin tayo mga idol sa ating pag-vlog. Kaya samahan niyo ako. Samahan niyo ako. Iikot tayo. Daan tayo dito.
Subukan natin dito magdaan. So ngayon mga idol, sana nga yung daan dito? Parang dito yata, nalimutan ko na. Parang, parang dito yata yun eh. So yan mga idol, parang nawawala ako dito sa dinadaanan ko, pero parang dito yata yun talaga. Kaya susubukan natin dito. Kaya samahan niyo pa ako. Hala. May nakita ako mga idol. May tao. Ayan o. Hmm. <coughs> Ano yan? Parang maamoy. Sino yan? Hala. Ayan mga idol oh. Sino to? Parang kasama na yung babae. Nakahiga. Ayan oh. Hala. So ayan mga idol. Nakita ko itong lalaki mga idol. Parang yung babae nakahiga sa kanyang sa kanyang paa. Oo. Ayan oh. Nakahiga talaga. Anong ginagawa nila dito? At bakit nandyan sila? Magtatago muna tayo dito. Ayan mga idol, oh. Buti na lang hindi nila ako napansin. Yung babae nakahiga. Wala. Parang kakaiba to ah.
Bakit hindi siya umaalis? Bakit nandyan pa rin sila? So yan mga idol, hindi ko to inaasahan na makikita ko sila dito. Baka ito na yung hinahanap natin. Pero mga idol, yung damit ng babae parang pamilyar sa akin. Parang hindi yung estudyante, parang iba yata ito na babae. Lapitan pa natin para makita natin ng maayos, para makita ninyo. Kasi yung damit mga idol parang iba at saka mahaba itong buhok eh. Mahaba ang buhok, nakahiga sa kanyang paa. Parang kilala ko itong damit ah. Yung babae, parang kilala ko yata yung damit niya. Ay naku. Wala. Uy. Ayan mga idol ah. Oo, ayan ang. Lala, saan? Saan sila pupunta? Uy. Wala. Baka makita ako. Lala. Uy. Wala mga idol. Nandun sila. Kinarga niya yung babae. Saan sila pupunta? Ayan mga idol oh. Yung babae dinala niya. Ala. Saan sila pupunta? Yung babae. Kinarga niya yung babae mga idol. Parang hindi yata. Hindi yung babae estudyante, kundi ibang babae yung kinarga niya.
Sigurado ako nandito sila. Di na dito ng lalaki. Pero mga idol, yung babae na narga niya, parang hindi yung babaeng estudyante, parang kakaiba yung babae. Uy, ito. Hmm? Bakit malangsa dito? Hala. Uy! Hala. Bakit madaming langaw? Ito yung damit ng babae. Parang kilala ko to eh. Parang damit yata to ni Lilit. Hala. Mga idol, bakit amoy patay? Ha? Mama, bakit malangsa at amoy patay ito? Bakit mabaho? Hmm. Uh, parang ka kalilito eh. Oh, bakit nandito to? Ha? Bakit nandito to? Uy, sandali! Uy, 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 sandali ha? Hala! Uy, saan? Bakit mo yan kinuha? Uy, sandali lang! Mm. Mga idol, sana siya? Mm. Bakit niya kinuha yung damit? Uy! Ayan siya oh. Mm. Ay, ari, ari, ari. Ah. Ayan siya mga idol. Sandali lang. Yung damit ni Lilit. Saan na kaya yung katawan? Ibalik mo yung damit niya. Saan na ba? Nakapagtataka mga idol. Bakit wala na yung katawan doon? Sana kaya yung katawan ni Lilit? Kasi amoy patay at nilalangaw pa. Tabi-tabi po sa lahat ng kumakain ngayon ha. Hindi ko talaga inaasahan na Di kaya patay na yung si Lilit? Pero sa pagkakaalam ko mga idol, si Lilit po ay nabuntis. Iba yun. So sa lahat po ng mga viewers natin nanonood, na palagi pong nanonood sa mga vlog natin, palagi nakasubaybay po sa vlog natin. Ngayong hapon na ito, ay hindi ko po talaga inaasahan mga idol na ibang babae po ang nakikita ko. Hindi po yung estudyante, kundi po si Lilit na dati natin na vlog nung nakaraang buwan pa. At kinakarga-karga yun ng lalaki, pero wala na yung katawan. No? Damit na lang po ang naiwan at grabe yung amoy. Tabi-tabi po sa lahat ng kumakain, malangsa yung amoy at nilalangaw pa yung damit. At nakapagtataka kasi nung kinuha ko na yung damit mga idol, ay kinuha din ng lalaki at tumakbo dito. Hanapin po natin kasi po baka siya yung salarin, baka namatay yung babaeng si Lilit na buntis kasi yun mga idol eh. Ano kaya nangyari sa kanya? Kaka- nakakaawa naman no. Ay. Subukan natin dito. Dinala kasi ng lalaki. Oh, kinakabahan ako sa sa vlog ko ngayon ngayon mga idol. Hindi ko hindi ko talaga inaasahan to na yung babaeng gusto natin i-update ay ibang babaeng nakita natin. Kundi si Lilit po ang nakita natin, yung damit. Sigurado akong buhay pa yun mga idol. Baka tinago lang niya. Baka aswang yung ano ba, yung lalaki. Uh, magpakita ka kung nasaan ka man. Anong ginawa mo kay Lilit? Anong ginawa mo kay Lilit? Bakit malangsa at amoy patay? Magbabayad ka sa ginawa mo. Walang hiya ka. Walang hiya ka. Ngayon nagtatago ka, tumatakbo. Ha? Parang, parang nanghihina ako mga idol. Parang masakit yung dibdib ko ba? Parang gusto kong uminom ng tubig. Tubig. Ano kaya nangyari kay Lilit? Kasi mga idol, sa pagkakaalam ko, nung na-vlog ko pa siya nung nakaraang buwan, buntis siya mga idol. Pero nag-focus kasi tayo dito sa babaeng estudyante na ano natin. Pero ngayon, may ano naman pa kami masama nangyari sa kanya, o di kaya kinain ng aswang o inaswang si Lilit. Yun po yung pagkakaalam ko. Pero dapat imbestigahan po natin at malaman natin kung totoo ba talagang inaswang o patay na yung babaeng si Lilit na buntis. Sayang mga idol, maganda pa naman yung si Lilit mga idol, sexy. Mahaba ang kanyang buhok. Pero sa ngayon parang nakakadismaya at nakakaawa.
Tabi-tabi po ah, sa lahat ng nanonood ngayon. Medyo naano talaga ako. Parang nasaktan. Ang gagawin ko ngayon mga idol. Sa, saan kaya yung lalaki? Saan kaya tinago si Lilit? Nagkakaawa naman yung babae mga idol. Hindi ko siya mapapatawad. Hindi, hindi ko siya mapapatawad. Baka nandito lang siguro siya nagtatago. Hanapin natin dito. Hanapin natin dito. Baka nandito lang. Uy, parang may bakas ng dinaanan dito ah. Parang bago lang ito eh. Dito oh. Baka nandyan. Diyos ko. Ang dami namang mga damo. Saan ko ba siya hanapin dito? Parang bago lang bakas dito oh. Nakakatakot naman pumasok dito mga idol. Napaka-creepy. Subukan natin. Basta mahanap na natin yung babae. Amoy patay, amoy malangsa at nilalangaw. Lilit, sana buhay ka pa. Diyos ko, sana buhay ka pa. Tutulungan kita. Puntahan natin dito.